So, nandito na ako sa taas, guys. Hindi ko alam kung saan na si Hubi. Doon ako galing sa baba, guys, oh. Ayan, doon ako galing sa baba at inaayos nila yun. Namumutol kasi sila. So, so ang galing naman yan. Hmm. Ang galing niya maglinis. O, ayan, nalilinisan na. Wahnsinn. Gesundheit. Dieser Wahnsinn na Technik, ha? So, di ba guys, madali lang putulin. Madali lang. Ayan.
Ha? Wir kennen ja nicht. Ja, es ist YouTube. <laughs> Hallo. Schatzi, ich weiß noch nicht. Ja, ich komm gleich. Jetzt. So, makadaan na ako guys. Makadaan na. O, ayan ang technique nila, o, di ba? So, ayan na si Ubi guys. <laughs> Nagbaba. Inaantay na ako. Hmm. Hmm. So, ayan guys. Ang bilis nilang makapagtapos ng kanilang pag-cutting. Tagal ko ring inantay para makata matapos sila. Matapos bago <laughs> dadaan. Eh, si Ubi. <laughs> Si Ubi kasi na yan. Una-una-una kasi yan. Nag-uuna yan siya. Oh. Tapos, antay, <laughs> antay. Hi, alangan mang didiretso ako na may ginagawa sila. O, di ba? Oh guys, ito yung aking <laughs> o, ayan na. <laughs> So, so ayan na guys. <laughs> Nung isa, sabi na, kasi yung nasa harap ko kanina, sabi kasi ng isa, uh, picturean ko kayong dalawa. <laughs> Sabi ko, hindi ko yan kilala. Yung kanina nakita niyo dyan. <laughs> Sabi ko, hindi ko kilala yan. Yung asawa ko nandoon, no? Ayan yung asawa ko. Oh. <laughs> Sabi niya, picturean ko kayo. <laughs> Well, the, the Frau hat mich gesagt, ich mach ich euch Video, mach ich Foto. Ich sag, na, ich kenne ihn nicht. <laughs> So, <laughs> napagkamalan tuloy. <laughs> Una-una kasi ito eh. Kaya, huwag ka kasing una-una dyan. Antayin mo talaga ako hanggat, ano, para pareho tayong, ano, pakamalan tuloy ngayong isa ang asawa ko. Whew. So, ayun, nandoon na yung iba. So, dito na rin kami last week. Nakita niyo na yan, guys. Dito ulit kami dumaan kasi Ano to yung ren, ang radar dati yan guys, noong World War. Ayan. Ayan ang radar nila dito sa mga World War. Ah, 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 yun na yun.
Ja, das war nicht.
Ay, so, ang dali na dong. Diretso. Punta lang kami dito guys para mag-celebrate ng aming kakainin. <laughs> Kakasabi niya lang na ano daw ang kakainin ko. Sabi ko, wag mo akong tanungin dahil pag tinanong mo ako, yung pinakamahal ang kakainin ko. So, better na wag kang magtanong para yung pinakamura ang kakainin ko. <laughs> Sabi niya, dala ko kaya ang pitaka ko? Problema mo na yon. <laughs> Sa thirty years ba naman natin ay <laughs> hahangol-hangulin mo ako ng paglakad tapos tatanong ka sa akin kung anong kakainin ko. Oh, di ba? <laughs> Di ba yun? <laughs> Walang biruan. <laughs> Pag sa pagkain na, walang biruan. So guys, nakaupo na siya. <laughs> Nauuna ka kasi lagi sa akin eh. Ayan na. <sighs> Upo muna kami dito guys. Besser da, ein bisschen.
Ja, weil da noch mehr Schatten ist.
Uh, ich will in Schatten. Uh, <laughs> doon daw ako sa kanya guys. Ano ba yan? <laughs> Lagi ba tayo magkatabi?
Ja, wir gehen auf die Bank, aber da war Sonne.
Ah, ich mag nicht so nicht. Bisschen müde. Ah, ah. So, higa muna kami guys. <laughs> Yan ang, ta yan ang thirty namin <laughs> guys. Pahinga muna kami dahil ha, instead na mag-ano, sasakay kami dyan para akyat agad guys, kundi nilakad namin ang tatlong oras para hanggang dito sa taas. At tulad ng sinabi ko, nakasave ka pa, nakapower ka pa. Yun ang ano namin guys, save ka na, nakasave ka ng pera, siyempre. Wie viel kostet das überhaupt?
Was, das ist nicht billig.
Aha.
Ja, glaube ich, acht Euro Oh, ja.
Mm. Mga eight euro or nine or ten euro.
zehn Euro.
Yung sasakyan na yan. So, nakatipid na kami. Exercise pa. O, di ba? Ganun lang guys ang aming buhay. Katipid na, naka-exercise pa. Makakain na kami. Di, ano namin sa pagkain namin. So guys, nandito na naman kami sa malapit. Ay, sa malapit. Malapit na kami guys. Sa paborito naming kinakainan ng lunch pag may mga handa-handaan. Ah, di ba? Hmm. Simple lang guys, pero simple din ang lakad mo hanggang taas. Tatlong oras ba naman hanggat maabot mo dito? Pawis na pawis ka. Pawis kakain. <laughs> Hindi ba guys? Hmm. Gusto mo kumain. Sana nga lang hindi maraming tao sa baba kasi last time hindi ko siya napidyohan. Maraming tao. Kapag konti lang tao, ay pwede ko siyang makuhaan. Kasi last time marami talaga eh. Last week. Dito kami last week eh. Oh, kung natatandaan nyo pa yan. Oh, ayan ang ganda-ganda niya, di ba? Dito sa pinakatuktok kasi ito eh. Kung gusto mong maglakad, pwede. At kung nakita nyo kanina yung sasakyan na yun, pataas, ay magbayad ka nga ng ten euro. So, nakasave na kami ng twenty euro. At ayan. Uy, hindi marami ang tao. <gasps> Swerte ko ngayon. Swerte ko ngayon guys. Lunes kasi ngayon guys. Ayan, ang mga tao ay nagsipag-uwian na sa kanilang, yung mga nagbabakasyon ba. At meron na rin konti. Ayun, kita mo. Oh, dito na kami guys. Sa lagi naming kinakainan. O bago tong daanan nila o binago na kasi nga marami. <laughs> Na-slide na ako dito last winter. O na-slide na ako. Di, ayan na, dito na kami. At ikaw-close ko na to guys muna ha. Kasi ah, medyo kailangan ko ng <laughs> may tao na kasi. Ayan na. Mm. Mm. Ayan na si Hubi. So, ayan na ulit tayo. Okay. May the wheels. Aber die Schirm, may ka mabisel. Ha? O, ayan, sabi kong ganun. Bigyan mo ako ng shadow, shadow, shadow. Willst du da? Aber das Schirm ein bisschen, ha? Ayoko na ng mainit guys at masumubra ng init ko.
Oh, ayan, dito na kami uli. Mm. Dito na kami last week. At dito kami umupo <laughs> last week kasi punong-puno nga ayan, no? Punong-puno. Buti at Lunes ngayon at hindi siya masyadong. Gusto naman to ni Hubi, eh, laging nasa init. This is all good here, aber du willst sonnig, oder was?
Ja, will ich sagen.
Gusto niya talaga lagi naka.
Ja, geh mal daher, du hast den Schatten hinten.
Eh, und zum Essen?
Ja, da. Das ist der Schatten.
Ano ka ba? Uy, lagi.
Ha? Perfekt, der Schatten, der ist total.
Mahal, ich kann nicht uh, zu lang.
Da ist ja der Schatten da hinten.
Probier mal. Hm.
Das ist total Schatten. Perfekt.
Meinst du?
Ja.
Oh, da und da.
Grüß dich.
<laughs>
Jetzt okay?
Okay. Sitz mal da. Gusto niya talaga ay sa ano. Um, Spezi bitte. Mm. Nag-order na siya. Oh, yun. Walang tao. De, ngayon, hindi. Ilalagay niya talaga ako sa kainitan. Hmm, nakita niya na to guys last week. Pero kuhaan ko pa uli sa mga hindi nakakita. Iba naman kasi ang ang ano, ang langit ngayon. Last week kasi iba ang hangin, ang langit. So, ayun guys, ang langit oh. Blue, blue sky. Skies are blue. Red roses too. I feel in blue. Ayun oh. O, diba? Ang ganda niya oh. So, oh, napaka ano yung aming uh, anniversary, di ba? Dalawa lang kami. Walang mga bata. Oh. Walang mga anak. Kami lang dalawa at dalawa lang <laughs> kami kakain. Dalawa lang ang babayaran, o di ba? Masyadong tipid kami ngayon, guys. So, ganun lang guys ang aming sitwasyon.
Ja, so, danke dir.
So, sambal, thank you. So, it's at Prost. Ayan. Ah, masarap. So, ayan na yung akin. <laughs> Mm, kainan na. So guys, dahil sa walang tao, ay pwede ko siyang kuhaan. Ito yung sa loob. Ito yung sa loob, ayan. At ito yung sa labas. Ayan na si Ubilay, nagbabantay na sa akin. Ewan ko kung nakabayad na yan. Magbayad ka muna dong. At ayan. Doon may tao doon. O, diba? Maganda naman siya. Pwede tayong matulog dito, guys. So, babay na mahal.
So guys, uwi na kami guys. <laughs> Maluwi na kami. Dito, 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 do. Dimitastein. Sa, uwi na kami. Yeah. So, doon kami galing guys. So, dito kami bababa.